Yes, sir. Kasi po, napag-alaman namin na batay sa recent OCTA research, under overall urgent national concern, pumapangatlo itong creating more jobs sa nakikita ng mga respondent na kabilang sa tatlong pinakaimportanteng issue na dapat aksyonan agad ng kasalukuyang administrasyon. Pwede niyo po bang i-discuss sa amin itong isinagawa ninyong survey na ito, sir?
Yes, itong survey, Tugon ng Masa fourth quarter survey, kinonduct noong December 10 to 14, 2023. So nationwide survey, 1,200 respondents, and plus minus 3% ang margin of error. At ang tinanong dito ay kung ano yung may listahan kaming binigay at kung ano yung sa tingin nila mga urgent or most important issues na dapat tugunan ng ating administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. At ang pinakamataas ay yung inflation, controlling the increase in prices of basic goods and services, 73%. Sunod yung access to affordable food like rice, vegetables, and meat, 45%. Tapos creating more jobs, 36%.
Ayun. So, sino-sino po yung nag-participate sa research na ito, Sir Guido?
Ano to, nationwide face-to-face survey. So randomly selected yung mga respondents natin.